In-order mo siya?
Ito yung plastic ko. Kaka.
Ako ganyan-ganyan mo. Lal.
Si Esteban, ako dami ko nagawa kanina. Siya, wala. Sali pa pitura yung bitana, pati yung brush, hindi ko makita.
Ano nga yan? Ah, doon laro niyo dyan nila, oh.
Babasagin ko yan.
Oh.
Hindi mo
Ayan ang binigay eh.
Binigay.
Bilis! Ispadahin mo na lang isda. <laughs> Habulin mo.
Tapos pa yan.
Ano tabi dyan?
Kila ba Jerama sasapukin ka diya?
Bibigay nga espada mo, oh. Kala ko ito yung order mo. Ano ga order mo?
Kita mo mamaya.
Ayo! Dispring pa pala tayo. Napindot. Naliit pa. Ayo. Tiyan mo, oh. Ang ganda pala ng espada ni Julian na in-order, oh. Ay! <laughs> Puta. Tawa eh.
Kasi Garnin mo.
Ba't kaya mo nito? Ha? Ano ga in-order mo? Judel?
Ito pa nga tapos oh.
Hoy.
Espada.
Ano in-order mo? Ha? Espada? Ba't dumating ay ano? Ito. Ay!
Magkano yan? Yan.
Ako ng merienda naman yan.
Nasaan kay pera mo?
Eh, bakit naman ako nagmerienda naman?
Ha? Nasa yung pera mo?
Ay, baka ikaw diyan.
Ha?
Binigay ko dyan, Gerard.
Ayan ang dumating eh. Ay, di. Napay ka. Ha?
Burahin mo yung Shopee.
Kaya wala kang ano.
Pera.
Wala. Magkano gayan? Ilang pera yan? Ilan ang pera mong binigay doon?
Marami.
Si ate.
Ilan?
Bakit naman yan?
Ilang ga in-order mo? Isang pirasa?
Hindi papasuta rin pantalon.
120.
Tunay na yan na ang ibibigay o baka ibibigay.
Ilan ang in-order mo? Ilang patanga?
Isa lang nga.
O, yun man din. Ito.
Hindi pa tanga yan.
Para sa tanga.
Tatangayin ko pa sila.
Sino ga umorder?
Siya.
Akin na nga, Judel. Ano? Bibigyan natin kay Judel. Ah.
Tapos ko
Oh! Ba't tayo magkatanggapin? Ito yung in-order mo eh.
Sige,
Na-order, hindi naman.
Bakit?
Ba't ito tinapon?
Kaya nga!
Sabi daw yun daw ang in-order mo. Kaya yun daw ang dumating eh. Wala ka pala. Kuya Gerald, ay Kuya Buner.